Dahil hiniling niya mamatay ako sa lugar na ito, mangyari ang kanyang banal na kalooban.
Wala kaming kasalanan! Inosente kami lahat! Bakit naman kailangan mamatay ng ganito? Wala na ba talagang hustisya sa mundo?
Wala akong ginawa! Wala akong ginawa! Wala nga akong ginawa!
Padre, handa ka na ba itaya ang iyong kabutihan? Kapitan, handa ka na ba itaya ang iyong posisyon? Walang alinlangan, mga mahal kong ginoo, kayo ang may kapangyarihan. Mabuti pa'y samahan niyo na lamang akong uminom ng serbesa.
Panginoon ko, tulungan niyo po ang tatay ko.
Kilala mo ba ako?
Isang taong napakadakila.
Ang lahat ng to, ang aking pagbalik, ang rebolusyon, lahat ng ito ay para sa'yo.
Samahan mo ako sa isang rebolusyon.
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Mga Indio, mga mangmang, mga walang kwenta, ustedes son tan sucios.
Kay tamis ng mamatay sa sariling bayan.